Magandang umaga po mga ka-viewers po. Time check po ay alas 10 po ng umaga dito po sa Pilipinas. At nandito po tayo ngayon sa pinapagawa po natin bahay at i-update ko po kayo sa mga ginagawa nila. At nagdala po ako dito ng merienda at katatapos lang. At naisipan ko po na ipakita po sa inyo yung mga ginagawa nila ngayon. Yan, bali ito po ngayon mga ka-viewers yung update namin. Bali tapos na po kami rito sa kisame. Ayan po, simple kisame lang ang ginawa namin. Meron na po sa mga lagay ng pinlight doon. No? Yan. At nagpalagay na rin po ako dito ng ano, na division namin. Yan po. Bali, ito po nga ginagawa namin mga ka-viewers. Ano po yan, ilalagay po namin sa balcony. Dito kami nagagawa para medyo malamig. Yan, okay na po to. Pero marami na rin po akong ilaw na nabili para sa mga to. Yan. Ito sa CR, okay na rin po. Medyo nilinis po ng tropa. Gawa ng baka magsimula na po sila mag-tiles dito sa tipo nga CR. Akyat po tayo sa taas mga ka-viewers. Yan po yung mga tubular na in-order namin. Sa ako na po sasabihin sa inyo kung magkano po yung mga nagastos natin. Dito po tayo sa itaas, akyat tayo. Mga ka-viewers, ito po nga ano namin, dito po sa itaas na ano. Sa taas po ng hagdan, eh, may ilaw na po. Yan. Yan, nilagay ko na po yung ilaw namin at para po matanggal na itong ano, itong nakakauntog. Yan. Ito po eh, hindi pa po tapos, yan po eh, pipinturahan pa. At dito ngayon sila sa ano po, sa may salas ng second floor. Okay na rin po yung wiring nito. Yan po, naglalagay lang din sila ng kisame. Dito sa kwarto ng isa kong anak, mga ka-viewers, ay okay na rin. Okay na rin po yung mga kisame rito. Ayan na. Simple lang din po ito. Ito po eh, maglalagay lang po kami ng mga pinlight dyan sa panabi. Yan.
Bali, apat na pinlight po yan, kada kwarto po. At isang ilaw. Bali, yung taas niya ilalagay po namin dito, medyo white siya na meron po siyang design. Punta tayo dito sa balcony mga ka-viewers. Bali, yung po nga ginagawa nila sa baba, dito po ikakabit siya mga ka-viewers. Nakita niyo yung butas na yan. Yan siya ikakabit. Yung mga railings natin na ginagawa sa baba, dito po siya. Bali, ito po yung style po ng ano, lalagyan ko po siya ng ilaw dito. Ayan po, dito po siya. Ito sa mula. Kaya pinalagyan ko na po ng ano, ng tubular kasi ba ano, nakakatakot, baka may mahulog pa. Dito po. Yan, dito po. Dito po ipapasok yung ano, tubular. Tapos doon sa kabila, yung po eh, ano, doon po i-welding, bubutasin din po yan. Dito po, maglalagay kami ng ano, ng isang ilaw. Saka isang ilaw. Ito po yung mga ilaw sa ano, sa mga canopy natin, mga ka-viewers, wala pa rin po tayo yan. Dito mga ka-viewers, eh, ano, nagwa-wiring na din, no. Yung wire po na ginamit ko mga ka-viewers, eh, ano po, D12. D12 na po lahat ng ginamit ko. Nagkulang po yung, ano, yung nabili ko po sa Saudi, nagkulang ho siya. Kaya dito na ako na bumili sa Pinas ng kulang. So mga ka-viewers, ano po yan, ilalagay po yan doon sa kwarto na wala pang ano, kisame. Ba na tayo. Bali mga ka-viewers, meron na din po kaming ano, electrician dito po, si Kuya Bobot, yun po yung naka-blue. At tinitesting niya po yung po mga ilaw. Para po pagka nagkaroon po ng kuryente ay puro switch na lang po ang bibilin po namin. Baba na tayo. Ito mga ka-viewers, yung sinasabi ko sa inyo na ilalagay natin sa ano, sa balcony. Dito po ginagawa para po medyo malamig. Ayan po ang design niya. Simple design lang po ang ano. Simple design lang po ang pinagawa ko mga ka-viewers. Meron siya dito ng vertical. Tapos ilalagay lang po namin siya ng ano, ng horizontal na pag ito mga ka-viewers. Ayan, pag ganan. Meron na rin po akong welder dito.
Bali ang ginamit po mga ka-viewers ay ayan po, stainless po yung ano, hahawakan. Stainless po, tapos ito po, puro ano na ito, galvanized. Yun lang po nga pinaka stainless na 2x2, yung po nasa taas. Yun po ang pinalagay ko. Yo mga ka-viewers, hanggang dito na lang po muna yung pong update po natin. At bago tayo magtapos mga ka-viewers, ito nga pala yung aking mga ano, mga in-order na sa ano, sa Wilcon, sa bilahan po naman tiles. Naka-ready na rin po yung aking pong mga pang firewall. Ito po tiles. Ito po yung mga pang CR po natin ito. Yung iba po mga ilaw, yan. So bumili na rin po ako ng adhesive at baka maya-maya po ay mag-tiles po sila doon sa CR po sa baba. <clears throat> Yan. Yan. Ito po yung tiles na gagamitin po natin sa baba at sa taas. Para isang kulay lang. Ako po ay uwi po muna at tayo po ay magluluto muna ng tanghalian. Yan. Sana po bago ko umalis eh, makalipat kahit na ano, hindi pa tapos. Tayo na lang na po namin yung loob. At kung bago pa lang po na napadaan sa aking pong YouTube channel, eh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. And click na din po ang notification bell para po updated po kayong lahat sa mga video na aking i-upload. Yun po mga ka-viewers, maraming salamat po. Bye bye po.